Tanungin mo nga ang sentido ng Biblia kung ikaw ay nasa sentido ng Biblia. Nung si Kristo ba ay gumawa ng mga tanda at kababalaghan, ini-advertise ba sa telebisyon? No! Ang sabi ni Kristo sa pinadilat ng bulag, huwag niyo sasabihin ako nagpadilat sa mata ko. Kita niyo? Oh, tapos sabi ko sa isa, humayo ka, huwag mo ipamamalita. Humayo ka at huwag ka na magkasala. Ang ginawa naman ito, sinuway naman ng isa, pinamalita. Kaya lang nabalita, ang namalita, yung sinabihan ni Kristo, huwag ipamamalita. Pero si Kristo, hindi siya namamalita. Hindi kagaya nito mga evangelist nga, dito maraming bulag at pinang...
Yan.
Manloloko! Hindi ka kasindiwa ni Kristo. Oh, di ka kadiwa ni Kristo. Si Kristo ayaw itanyag. Ikaw naman tinatanyag mo sa ating sarili mo. Yan ang katuparan ng sinabi ni Kristo. Maraming bulaang propeta lilitaw, magpapakita. Talaga ipakikita ng mga dakilang tanda at kababalaghan, ililigaw kung maaari, pati na ang mga hirap.